Okay guys, nandito na tayo sa uh, area kung saan papalitan natin yung sa likod na pressure switch, yung tinemporary ko lang kahapon para magkaroon lang ng uh, supply yung bahay na to. So mayroon na tayong dalang bago. So ito yung ipapalit natin, uh, P M five, uh, made in Italy. So unang-una, uh, tatanggalin natin yung screw doon sa cover. So ito na yon. Ito yung makikita natin sa loob. So may apat na terminal dito. Uh, dalawa dito sa uh, electrical supply, and ang dalawa naman ay sa uh, motor supply. So makikita natin ito mamaya, demo ko kung saan nga ba ilagay yung uh, supply ng motor at supply ng uh, kuryente. So, ito naman dito, uh, ito yung ground. Ito, importante din to guys, uh, lock to ng wire para hindi uh, basta-basta mahatak yung wire dito sa uh, pressure switch. So isa din yung itong uh, uh, importanteng uh, bagay na hindi magkaroon ng trouble yung uh, supply natin dito sa motor. So okay, mamaya uh, ikakabit natin to. Uh, binaba lang natin yung pressure ng tubig para pwede natin buksan. Okay. Okay guys, kung nakikita nyo, iba yung ginagamit nila dito uh, kumpara dun sa ikakabit natin na pressure switch. So unang-una, i-off muna natin yung linya ng uh, electrical. So bubuksan natin to. So ito yung existing na pressure switch. Ito yung problema, oh. Nasusunog na yung uh, magnetic switch niya. Okay, papalitan na natin. Una, tatanggalin muna natin yung uh, supply ng electrical. Ito yung supply ng electrical. Sunod natin yung supply ng motor. Okay, tanggal na natin. So may pressure pa to guys, pero hangin na lang, wala ng tubig. Okay, tanggal na natin. Ngayon, ikakabit na natin yung bagong uh, pressure switch.
Tanggalin muna natin itong uh, gauge kasi istorbo siya dun sa pagkabit natin ng uh, pressure. Ibalik natin yung uh, pressure gauge. Tanggalin natin yung uh, wire lock niya para pwede natin higpitan mamaya. Pasok natin dito yung wire ng uh, motor. Tapos temporary nyo lang i-lock para hindi malaglag. Pero i-adjust pa natin ito mamaya. Yung line one, line two, ipasok na naman natin dito sa kabilang side. Pasok na natin yung line one, line two.
Tapos yung supply ng motor, ito naman ang isusunod natin. So, kahit saan dito, pwede siya magka baliktad. Okay. Supply ng motor, supply ng uh, electrical, kuryente. So ito na yung guys, kung paano i-install dito yung uh, supply ng motor saka supply ng kuryente. Okay, try natin guys. Okay. Okay, ulitin natin. Ito yung ito yung side ng electrical supply, line one, line two. Ito naman na side yung sa motor supply. So, ganyan. Dalawa. Ito yung ground. Wala man tayong ground dito na wire. Okay lang yun. Okay. Uh, kung nagustuhan nyo at na may natutunan kayo sa video na to, please paki-like na lang and share. At comment na rin. Uh, sama na rin yung subscribe sa baba para updated kayo sa susunod kong mga iba-ibang video. Okay guys, God bless. Uh, see you next video. Okay, thank you.